Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo isa dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay dumadaan sa Libra, mapapansin mong ang iyong likas na alindog at matinding espiritu ng pagiging hindi pangkaraniwan ay kumikislap ng mas maliwanag kaysa dati. Ang iyong hindi sumusunod sa agos ay nagdadala sa iyo ng atensyon ng iba, na para bang mga alitaptap na nilalapitan ang ilaw. Ang enerhiyang ito, na may malamagnet na hatak, ay nagbubukas ng mga pagkakataon para sa mga koneksyon at bagong mga pag-uusap. Habang ipinagpatuloy mo ang iyong araw na puno ng bagong enerhiya, maglaan ng sandali upang yakapin ang kapangyarihan ng pagiging empowered. Hayaan mo itong magbigay ng direksyon sa iyong mga iniisip at gabayan ang iyong mga hakbang. Sa mga pagkakataong parang ang mga kaganapan ay nagiging mahirap intindihin, tandaan na ikaw ay may kakayahang magtaglay ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay, anuman ang iyong hinaharap. Ang araw na ito ay may magandang pagkakataon para sa mga bagong simula. Sa kabila ng lahat ng mga tanong at alinlangan na maaaring nasa iyong isipan, ang pagkakataon na mag-umpisa ng mga bagong ideya o maglakbay sa mga hindi pa nararating na landas ay nariyan para sa iyo. Ang mga ideya na matagal mo nang pinapalakas o mga pangarap na matagal mong nais gawing realidad ay maaaring magsimulang magbunga. Gayunpaman, may mga pag-aalinlangan na maaaring magsimula at nararapat na huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga ito. Ang takot na nararamdaman mo sa ngayon ay maaaring magmula sa mga bagay na hindi mo pa nakikita o hindi mo pa natutuklasan, kaya't imbis na mag-focus sa mga takot na iyon, mas mainam na ituon ang iyong mga mata sa potensyal na naghihintay sa iyo. Huwag hayaang mapigilan ka ng mga bagay na nasa iyong nakaraan. Ipagpatuloy ang iyong mga hakbang patungo sa hinaharap at yakapin ang mga oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang balanse at kaayusan ng araw ay nagbibigay ng isang payapang kapaligiran para sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Mahalaga na magsagawa ka ng masusing pagsusuri ng iyong mga pagpipilian. Ang Libra, sa kanyang mahinahong pag-impluwensya, ay magpapalakas ng iyong kakayahang maghanap ng balanse sa pagitan ng iyong isipan at puso. Sa mga pagkakataong ikaw ay haharap sa mga hamon, tandaan na ikaw ay may sapat na lakas upang gawing hakbang ang bawat pagsubok at gamitin itong gabay patungo sa iyong hinaharap. Ang mga pagsubok na matagal mong ikinalulungkot ay maaaring magsilbing tagumpay, kaya't magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan upang magtagumpay. Gamitin ang bawat hamon upang mapalalim ang iyong kaalaman at mas maging matatag sa iyong mga pananaw at desisyon.
Habang tinatahak mo ang araw na ito, magsilbing gabay ang enerhiya ng mga bagong simula at mga oportunidad. Itaguyod ang iyong sarili, at sa bawat hakbang na iyong gagawin, yakapin ang mga pagbabago na darating sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang makita ang mga posibilidad na inaalok sa iyo at yakapin ito ng may malasakit at tiwala. Sa bawat pagsubok na dumarating, patuloy mong isapuso ang mga magagandang posibilidad na magbubukas ng mga bagong pinto para sa iyo. Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng paglipas ng oras, ito ay isang pagkakataon para mapagtanto ang iyong mga pangarap at umunlad. Ngayon, tatalakayin natin ang iyong mga lucky elements para sa araw na ito. Ang kulay na magbibigay ng magandang enerhiya at lakas sa iyo ngayong araw ay lila. Ang lila ay simbolo ng espiritual na kabuuan at mga bagong simula. Magsuot ng kulay lila upang magdala ng higit pang kagalakan at pagninilay sa iyong mga aksyon at desisyon. Ang mga numerong magbibigay ng positibong impluensya ay dalawa, anim, at labindalawa. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa mga hakbang na iyong gagawin at magbibigay ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Ang maswerteng gawain na maaari mong isagawa ngayong araw ay ang paggawa ng mga plano at pagkakaroon ng malinaw na layunin. Makakatulong ito upang mapanatili ang iyong focus at magbukas ng mga bagong oportunidad na mas malapit sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay may kahulugan. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga desisyon na iyong gagawin, at huwag kalimutan na ang mga takot ay bahagi ng iyong paglago. Kung magpapatuloy kang maging matatag at bukas sa mga pagbabago, makakamtan mo ang tagumpay na iyong minimithi. Ang pagiging bukas sa mga oportunidad at pagpapakita ng tiwala sa sarili ay magdadala sa iyo sa pinakamagandang lugar na iyong maaabot. Magiging isang makulay at matagumpay na araw ito kung magpapatuloy ka sa pagpapalawak ng iyong mga pananaw at pagtanggap sa mga bago at magagandang simula. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa iyo upang magpatuloy sa iyong landas ng pagpapabuti at pag-unlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.